Magandang gabi po sa inyong lahat dyan mga kababayan. So ngayon po ay magpapaliwanag kami sa inyo mga kababayan tungkol po sa uh, live namin kanina. Um, na sinasabi namin doon na si Nanay Lorna ay sa amin na magsasama. At dahil po mga kababayan, marami talagang magsuggest na gawa ng sariling account si Nanay Lorna ng kanyang YouTube kasi maraming nag-iisip na gagawin lang namin si Nanay na isang ano, ah, uh, si tawag na gawin lang ah,
Unsa man?
uh, sa may term ano ay kanang himuon lang og pangwartahan ba sa gamiton lang, gagamitin lang namin si Nanay para sa sarili naming kapakanan.
Um, oh, gamitin para sa mga views.
Pero hindi yan, hindi yan yung aming, hindi yan ang aming sadya kung bakit namin tinanggap yung gusto ni Nanay na sasama sa amin. So, isa, unang-una, tinanggap namin si Nanay kasi naawa kami kay Nanay na gusto niya mag-vlog pero mahirap, mahirapan siyang mag-vlog kasi hindi daw siya marunong. So, yun po yung rason namin. At saka po, huwag kayong mag-alala mga kababayan na makakaasa kayo na pag makasahod kami,
Mhm. Pang, yata sa hapin pang mo subay pang.
bibili kami ng bagong cellphone, bibili kami ng bagong cellphone at mga gamit ni Nanay para sa kanyang pagbablog mga kababayan.
Pang, kanang hapin mo Mhm,
So abangan niyo po ang video mga kababayan, no? Ah, yung pagbili namin ng bagong cellphone ni Nanay at mga gamit sa pagbablog niya. Pag, mag, pag nakikita niyo mga kababayan na nakatanggap na kami ng sahod, hindi kami nakabili ng gamit ni Nanay, sarili niyang channel, para sa sariling channel, pwede niyo kami i-unsubscribe mga kababayan sa lahat ng mga nakasubscribe sa amin. Pero yung mga hindi pa nakasubscribe, subscribe muna kayo.
Mm, so, sa mga kuan, sa mga kaning bisan pa sa mga bash ba, nagpadayon na gyapon og salig ana ba.
Sa?
Kuan lang is Tagalog lang.
Bisin sa mga
Bisan sa bisan pa daghan ang nagbash ang uban kay nagta, nagsalig lang gyapon sa inyo.
Hmm.
Ano salamat, salamat.
Oo, oo. Totoo yan.
Salamat kaayo.
Malaking pasasalamat namin mga kababayan sa inyong lahat, lalong lalo na po sa mga sumuporta sa amin. Dahil po, kahit na po napakarami yung nagbash sa amin, nagbasher, basher, basher no?
Mm.
Oo, kahit napakarami nang nagbasher sa amin, pero marami pa din yung sumuporta sa amin.
Salamat din sa mga basher.
Hmm, salamat din sa inyo. Pero alang-alang po sa mga basher, so ipakita namin sa inyo, natutulungan namin si Nanay Lorna para maka, makaroon, magkaroon siya ng sariling channel niya. Uh, pagdating ng panahon na matanggap na namin yung sahod namin. So unang-una talaga namin gawin mga kababayan ay bibilhan namin ng Cellphone, bagong cellphone si Nanay Lorna at gamit niya pang vlog para po sa kanyang sariling channel talaga. So, makakaasa kayo niyan mga kababayan. Ano pang mga
So, yung cellphone na yun, si Nanay Lorna pa rin ba yung hahawak niyan or siya, siya din yung mag-i-edit ng mga video?
uh, yung cellphone na yan mga kababayan, hindi talaga pwede yang gamitin kahit kanino, kahit ng mga bata. So dahil para kay nanay lang man yun, kung sino gusto ni nanay na tutulong sa kanya, or baka ikaw yung lapitan ni nanay or ako, tayo, baka isipin nyo naman na ah, basta abangan nyo na lang, huwag muna kayong mag ano dyan, magsalita ng patapos.
<laughs> Mag-isip.
Abangan nyo na lang yung uh, susunod na kabanata. <laughs> So yun no, sa mga basher namin, salamat sa inyo. Alang-alang sa inyo, tutuparin namin yung uh, kagustuhan ninyo. So yun lang po mga kababayan, no? At may may ano po mga kababayan, no? May papaliwanag din kami tungkol po sa bagong upload ni Boss Peking Bombay. Kagabi, kagabi kami nag-usap. Kami ni Ninita, Nanay Lorna, si Ma'am Aya, ako at si Boss Peking Bombay. Pinatawag niya kami para magkausap. Kasi po, merong issue na narinig si Boss galing sa pamangkin niya mismo. Pamangkin ba mo to?
Nga.
Pag umangkon ba mo to?
Dili.
Kisa man pag umangkon mo eh.
Nga.
Kato ng istorya niya. Ya? Siya din istorya?
Oh, siya istorya nga.
Ay, siya din istorya ba? Siya ang giingnan ni nanay?
Ah, kuan daw.
Si Rina.
Kanang naay babae nga niadto sa balay. Niadto sa balay unya nagsumbong daw didto kang boss nga naaday kanang naaday nila, may nilapitan si Nanay Lorna na babae para daw gumawa ng account, fake account para siraan si Peking Bombay.
Fake. Oh.
So, kaya kahapon ng umaga, pi- pinuntahan ako ni Peking Bombay sa bahay para sabihin niya na gagawa ng ano video para daw hindi masira yung account niya.
Boss.
Baka daw may gagawa ng fake account tapos sisiraan yung mga account niya at saka yung sa atin.
Oh, so yun mga kababayan, no? Tapos may nabasa kasi kami mga, mga kababayan na yung nagsulsol daw kay nanay para para masiraan ng YouTube si boss. Kami, kami daw ni Ma'am Aya yung nagsulsol. So paliwanag namin sa inyo mga kababayan na hindi talaga namin yan ginawa. So hindi talaga namin yan ginawa para masiraan si boss. Hindi yan, wala yan sa isipan namin.
Hmm. Hindi namin, hindi, hindi namin kayang gawin yun.
Hindi namin kayang gawin yan. Para kay boss, pinsan mismo ni Ma'am Aya yon.
Hmm. Hmm, ayan. Close.
Siya pinsan.
Kaya nga, kaya nga nagtiyaga din kami sa sarili naming uh, mga channel
Hindi naman.
para din meron kaming kahit pa paano magka-income pagdating ng araw.
Mm.
Hindi yung gumagawa kami para para masira yung iba.
Hindi ang YouTube ako ang channel niya.
Hindi. Hindi hindi yung namin ginawa. At meron din po yung ibang comment. Ano yung comment, Ma'am Aya?
Para sa akin po, nagpapaliwanag din po ako dahil dahil doon po sa nagko-comment po doon kay Edito, sabi ako daw po yung babae na nagsusulsol kay nanay na siraan daw si Peking Bombay. So unang-una po mga kababayan ay hindi lang po ako yung babae dito sa lugar namin. At saka si Peking Bombay po ay pinsan ko po siyang buo at saka malaki din po yung respeto ko sa kanya at siya din po. So hindi pa po kami nag-away kahit noong mga bata pa kami. So hinding-hindi ko po yun magagawa na siraan si Peking Bombay. So siya pa nga po yung nagsabi sa akin na gumawa ako ng account para daw makatulong din daw po sa amin dahil magkakamag-anak lang po kami. So yun po mga kababayan, wag po kayong wag po kayong mag-comment na ng patapos at saka wag kayong mag-isip ng patapos, tama ba? <laughs> So dapat intindihin niyo po yung nasa vlog ni Peking Bombay.
Mm.
At saka kung ako man po yung babae na sumusulsol kay nanay, edi hindi sana ako sinama ni Peking Bombay doon sa video dahil sigurado ako yung matuturo na ako yung nagsusulsol. So hindi po kami yung nag-ano kay nanay dahil si nanay po mga kababayan ay marami po siyang mga kamag-anak na na kinakausap si nanay. So hindi po namin alam kung yun, yun po yung sumusulsol kay nanay dahil marami din pong mga naiinggit kay nanay na ganun po yung sige tawag anang
Reaction?
Hindi ano na lang, ano na lang mga kilala po, kilala po ni Peking Bombay kung sino yung sulsul.
Ganun po yung
uh.
Pero hindi na namin ilalabas kung sino siya.
okay lang lang yun.
At saka mga kababayan, kilala po ni Peking Bombay kung sino po yung babae na inuto, i, uutusan sana ni nanay na gumawa ng fake account para siraan po si Peking Bombay. So hindi po ako yun. So nalaman ko na lang po yung ganun na ganun na issue dahil kinausap na ako ni Peking Bombay dahil pinuntahan niya ako doon sa bahay.
Issue.
Sabi niya, gagawa kami ng video para daw matapos daw po yung issue. Kasi si Peking Bombay po kasi mga kababayan ay hanggat kaya niyang timpiin yung, yung mga issue, hindi niya ilalabas. So yun po, hindi po niya yun nakaya. So syempre, kinausap na nila kami para hindi naman masira yung grupo nila. So yun lamang po mga kababayan. So sana magpatuloy pa rin po kayo mag-support sa amin. Oh.
Uy!
Nang bulabog kasi.
Gaya, gubo na eh.
Ang bata eh.
Oho.
Ito may painom na. Ano? So, yun po mga kababayan, no? So, nagpapaliwanag si Ma'am Aya na hindi talaga siya ang hindi talaga siya yung babae na uh, nag-uutos para siraan si Boss Peking Bombay. Hindi naman sa ganun na may nasabi si Boss na may babae na nag-utos, may babae na lumapit sa akin ay na inutusan para inutusan mo para siraan ako. So, ang nasa isip kasi ng mga viewers na may babae na mag, babae na nag-utos, babae na nag-utos, or may nagsabi nga ano, baka kami daw dalawa ni Ma'am Aya yung nag-utos para siraan si Boss. So, hindi naman namin yan magagawa. Hindi namin yan kayang gawin. Uh, kasi kung intindihin natin yung video ni Boss mga kababayan, kung si Boss mismo nagdududa na kami yung nag-uutos kay Nanay Lorna para siraan si Boss, o nag-uutos kay Nanay Lorna na maghanap ng tao na paggawin ng fake account, kasi yun yung issue na lumabas eh. May nilapitan si Nanay Lorna daw na babae, paggawin ng paggawain ng fake account sa YouTube, tapos siraan si Boss Peking Bombay. So, kung kami yung pinagdudahan ni Boss, sigurado hindi kami isali niya sa uh, pag-uusap niya doon kay Nanay Lorna at kay Ninita. No. Kung analisahin natin yung video niya, yung vlog niya.
Kuan, kuan man to. At saka ano, kaya kaya kami sinama ni Edito doon sa vlog para maipaliwanag ni Edito na kung gusto niyo makita si Nanay Lorna, dito lang sa akin at saka ni Onyot. Kasi baka may gagawa kasi ng bagong account eh hindi na pala yun yung ano, baka yun yung sumisira kay Peking Bombay. Kaya ganun po yung nangyari, pinatawag kami.
Hmm. Oo nga po pala. Kasi po mga kababayan, uh, si Nanay Lorna mismo yung lumapit sa amin. Sabi niya na uh, magpatulong daw siya. Kung okay lang ba na isama namin siya sa mga vlog namin. Kasi gusto niya daw maaliw. Kasi nasanay na siya na mayroon siyang ginagawang mga vlog, na nasanay siya sa ginagawa nila noon. Anong kasama pa sila ni Sir Paul. So, yun. Yung na-confirm namin na ano talaga si Nanay Lorna, na binitawan na talaga. Nakita namin sa video at si Boss mismo nagsabi din.
Nung nakita namin sa anong ano namin sa video, pagpatawag niya sa amin, paggawa namin ng video. Kaya yon, uh, tinanggap namin si Nanay Lorna para po uh, matulungan din namin si Nanay Lorna na maging mayroon siyang libangan, maaliw yung kanyang isipan, hindi siya makapokus sa mga problema na dumaan sa kanyang buhay, lalong-lalo na sa problema niya kay Ninita. Kasi hindi basta-basta na problema yon eh, bilang isang ina na nangyari sa kanyang anak. So yun po yung dahilan kung bakit kami nagkasama ngayon. So sa uh, talagang hindi talaga kami gumawa ng ano.
Hmm.
Klase ka na ba? Ano? Hindi talaga kami gumawa ng mga hakbang mga kababayan para po makakasira ng aming kapwa dito.
Tugnaw siya tinuod. Tugnaw siya gid Kabalo gini may pahigda buang.
Unang-una, kapitbahay pa namin, kaibigan, pinsan. So hindi namin yan gawin.
Tugnaw kay ano malaki kung may bugnawan.
At pasensya na po talaga mga kababayan, no?
Bugnaw kay ito siya oh.
Kung meron mang hindi mga nagkakagusto na naging magkasama kami ni Nanay Lorna.
Paulion lang na siya ugma. Paulion lang siya ugma.
Yung sa amin lang na uh, tinanggap namin yung kagustuhan ni Nanay Lorna. Nasasama daw siya sa amin. So kaya po siya ay naging kasama na namin ngayon sa pag-vlog. At huwag kayong mag-alala mga kababayan, makakaasa kayo na ibibigay talaga namin ang nararapat para kay Nanay Lorna. So kung may matatanggap man kaming mga income, uh,
Bugnaw kay ano ay.
talagang i hatiin namin sa tama talaga.
Uy, sumusuyawan man abi na ko kinsang kuan na.
Huwag kang
Dili yun abi na ko abi na ko tagulilong ba.
huwag ka huwag kayong ano mga kababayan, huwag kayong mag mag-alala, promise.
Hmm.
Promise namin yan sa inyo ni Ma'am Aya
Kunin na iyang naong mura ko nagbugnaw.
na uh, tutulungan talaga namin si Nanay Lorna, no? Yan din yung mga uh, hangad ninyo para kay Nanay Lorna. So gagawin namin yan. At ulitin namin mga kababayan, hintayin niyo po ang bagong channel ni Nanay Lorna na gagawin namin.
Aman ko
Uh, pag makabili na kami ng bagong cellphone at saka mga gamit na pang vlog ni Nanay Lorna.
Laagan mo na siya man kay taligsik kayo ba kasi og kanang bahis-bahis.
At saka nga po mga kababayan, maraming salamat sa inyong lahat.
Ma
At
Ano? Okay.
Sana hindi kayo magalit sa amin. Sana hindi kayo mag-isip ng masama sa amin. Uh, saka po, sana suportahan nyo ang mga vlog namin. Vlog ni Ma'am Aya Vlog at saka itong vlog namin. Nakasama namin si Nanay Lorna. So yun lang po mga kababayan, no? Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay maintindihan nyo kami. Ulitin namin, wala talaga kaming uh, ginawang masama para makasira sa aming kapwa.
Sana maawa kayo sa amin.
Sa?
<laughs> Sana maawa kayo sa amin dahil wala na kaming kakainin.
Mm.
Naubos na ni nanay.
Sana maawa kayo sa amin daw, sabi ni Ma'am Aya.
Wala na kaming pambili ng gamot.
Wala nang pambili ng gamot si Ma'am Aya. Gamot sa kanyang anak na may ubo. So, ano pang masasabi mo, Ma'am Aya?
So, yun lang po.
Ihilot sa ko.
Wala na akong masasabi.
Si Ma'am Aya, mga kababayan, ay nag ano pa siya?
Ikaw na yung mag-ano.
Nag, ano si Tagalog sa hilot?
Massage.
Minamassage ko yung
Uh, Ma'am Aya ay nagmamassage ng kanyang anak kasi inuubo siguro sa ulan ngayon. So maraming salamat talaga mga kababayan, no, sa lahat ng sumuporta sa amin, sa lahat ng tulong. Salamat po kay Ate Tess. Salamat talaga. Salamat talaga sa inyong tulong. At sa lahat po na nagkontak sa amin na mag-sponsor kay Nanay Lorna, salamat po talaga sa inyong malasakit kay Nanay Lorna. So, abangan niyo po ang susunod naming mga vlog mga kababayan tungkol po sa mga binigay po para kay Nanay Lorna. So hanggang dito lang. Magandang gabi sa inyong lahat dyan at bye-bye.
Mm.